Ayan po, magandang magandang <clears throat> magandang tanghali po sa ating lahat. Ayan. Pasensya na kayo, medyo masama pakiramdam ko mga kalaki. Ngayon po ay May 27, 11 a.m. mga kalaki. Sa mga nagtatanghalian na dyan, sa mga kakain pa lang dyan, buksan niyo po cellphone nyo. Panoorin niyo po ang mga lucky numbers na ibibigay po natin ngayon at pwede niyo po yung tayaan mga kalaki sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ayan po. At syempre po mga kalaki, 3 days po bago natin palitan o bitawan ang mga lucky numbers natin. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, abay ibibigay ko na sa iyo ngayon. Kaya tara na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok-tutok na po rito. Ito na po, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number. Wait lang po, may bibili po mga kalaki. Ano yon kuya?
Ano naman yan?
Ha?
Isang Marlboro.
Isang Marlboro.
Aga ka naman maglalasing.
Nagba-vlog ako.
Umiinom ka din mo naman yun.
Eh, napatungan lang di ba nakita?
Hindi, pag gano'n umiinom ka din naman.
Hindi. Mabait ako eh.
Kahit may okasyon.
Oo, mabait ako. Ayan po mga kalaki. At syempre tuloy na po natin ang pamimigay ng mga 10-digit lucky numbers abroad. Number 33, number 28, number 6, number 42, number 39, number 44, number 53, number 16, number 48, at number 12. Ayan po mga kalaki ang ating 10-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 25, number 32, number 36, number 39, number 13, number 21, number 8, at number 23. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 20, number 24, number 28, number 32, number 36, number 19, at number 7. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25, abroad pa rin po. Ito na po. Number 25, number 21, number 2, number 6, number 18, at number, ano to? Number 10. Okay mga kalaki, at ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Number 7, number 1, number 1, number 3, number 5, at number 6. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Number 18, number 22, number 34, number 36, at number 16. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan po ang mga prices natin mga kalaki. Okay, pero bago yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin na meron pong, dapat po makita niyo po yung mga followers natin kung ilan na para hindi po kayo napi-fake account. Marami po kasing fake account po na nagkalat dyan na ginagamit po ang mga picture namin ni Lola Carmen. Okay? Ito po, Red Parunquin, i-type niyo sa Facebook, i-search niyo po, tapos tignan niyo po ang followers. Dapat meron pong 400,000 followers. Yan po ang mga legit na account natin. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Ayan, may nag-message, nagpapabati. Sige po mamaya po. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook at meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video natin at heart ng heart mga kalaki. Automatic po, padadalan ko po agad kayo ng mga lucky numbers. Agad-agad po dyan sa messenger nyo. Taalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay po ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months mga kalaki sa STL, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National. Ako po magbibigay pag sumali ka sa private consultation. Tututukan kita, i-code ko ang birth month mo at birth year. Malay mo naman dito, swertihin ka sa vlog namin. Ano po? Malay mo dito maranasan mong manalo. Kaya mga kalaki, sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At bibigyan ko pa po kayo ng discount ngayon, no? Ngayon po, magbibigay ako ulit ng discount para member ka ng May, June at July. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin 3 days po bago natin palitan. At ito na po, ang 642 Pilipinas, kunin mo na. Number 27, number 15, number 31, number 36, <clears throat> number 18, at number 3. At ito naman po ang 645, number 42, number 39, number 28, number 21, number 16, at number 12. At ito naman po ang 649, number 11, number 17, number 23, number 25, number 38, at number 44.
4. At ito naman po ang 655. Number 19, number 10, number 48, number 51, number 35, at number 18. At ito na po ang pinakalas mga kalaki, 6-digit lucky number 658, kunin mo na. Number 45, number 20, number 31, number ano to? Number 9, number 26, at number 15. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo, huwag nyo po bibitawan agad. Basta 3 days po mga kalaki. At syempre po, sa mga magla-lunch na dyan, sige po, kain-kain na po tayo mga kalaki. At mamaya, labas na po ng konti, tayaan nyo na po yan mga kalaki sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad mga kalaki, at claim it mga kalaki, mananalo tayo. At syempre, ipagpatuloy na po natin ang kanina pa nagpapa-shoutout po dyan. Ayan po, sa Ronquillo Family, hello, shoutout po sa inyo dyan. Kila Tatay Doming at kila Nanay Alisa. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood nyo po. Pamilya Ronquillo po ng ano to? Uy, Tanauan City, Batangas. Hello po sa atin sa Batangas po dyan. Hello, hello, hello po. Maraming salamat po dyan. At syempre po mga kalaki, mananalo tayo ngayon mga kalaki. Claim it mga kalaki. Ayan. At oh, ito yung pahabol po. Ayan po sa mga jeepney driver naman po dyan sa may Santa Cruz, Manila. Hello po sa inyo dyan. Shout out po kila Kuya Renzo at kila ano to, Pare Mikoy. Hello po. Ayan, pare ah. Pare Mikoy ah. Kumpare na tayo. Good luck mga kalaki. Mananalo tayo ngayon. Claim it.